Sa kabila ng pagsubok na kanilang mga kinakaharap sa mga oras na ito mismo, nananatili nilang magawa, masabi ang pagpapasalamat sa ating dakilang tagapaglikha kay Allah subhanahu wa ta'ala. Makikita mo, buhat-buhat nila ang kanilang mga anak, ang kanilang mga pamilya, ang kanilang mga asawa, na kung saan mga wala ng buhay. Ano ang kanilang sasabihin? Alhamdulillah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
الحمد لله على السلامة.
الله يسلم قلبك، الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، نصيبنا من الدنيا.
الحمد لله رب العالمين، ما معوض بالله. الحمد لله.
الحمد لله. كله بيحكي عن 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 كل كمية الدمار اللي احنا فيه.
الشهادة بالله.
الحمد لله. نصيب.
Sinasabi nila, Alhamdulillah, papuri, pasasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay sapat na sa amin. Kumbaga sa mga salita na ito, hindi mo ito madalas makikita sa mga taong walang pananampalataya. Isang taong walang pananampalataya, kapag nakatagpo ito, kapag nakaharap nito ang pagsubok, puro pagsisisi, puro mga salita na hindi magaganda ang kanyang binibigkas. Subalit kapag ang isang taong mananampalataya, anuman ang pagsubok na kanyang kinakaharap, anuman ang pagsubok na kanyang nangyayari sa kanya, nasasabi niya ang salitang Alhamdulillah. At ito mismo ang nakikita natin sa mga kapatid natin sa Palestine. At sa kabila ng nararanasan nila na mahirap dito sa mundong ito, mga minamahal na kapatid, nakakasigurado tayo na mayroong magandang balita para sa kanila sa kabilang buhay ang ating Panginoon na si Allah. Ngayon, subhanallah, ang mga tao sa Palestine na kinakaharap nila ang pagsubok, kung saan lahat ng klase ng pagsubok nasa sa kanila ngayon. Kawalan ng kayamanan, kawalan ng anak, kawalan ng pamilya, kawalan ng kagutuman, hindi makainom. Lahat ng pagsubok yata nasa, na, nandun sa kanila ngayon. Ayun sinabi ni Allah, ah, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'. Aming susubukan ang mga tao na ito mula sa mga uh, kagutuman at takot, o mga bagay na nakakapangamba. Yung mga bomba nagbabagsakan sa kanila, nagugutom sila doon. Yun yung realidad ngayon sa kanila. Wa naqsin minal amwali wal anfus was thamarat. At kakulangan, kabawasan, kawalan sa mga kayamanan, buhay at mga pananim nila sa mga lugar na iyon. Subalit sa kabila ng pagsubok na ito, meron pa magandang balita si Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga tao na ito. Wabashiris sabirin. Magandang balita para sa mga taong naging matiisin, para sa mga taong nagtiis. Alladhina idha asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sinabi ni Allah, yung mga taong ika na kapag sila ay nadatnan, tinamaan sila ng pagsubok, musibah, kahit anong pa bang negatibo yan, at sila ay nagsasabi na tayo ay nagmula kay Allah, sa ating Panginoon, at tayo rin ay magbabalik sa ating Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala. Sino nga ba yan? Yung mga nagsasalita na iyon, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ang sarap sa puso pakinggan ng aya na ito. Sino ika yung mga tao na yun? Yung mga tao na kung saan tinamaan sila ng pagsubok dito sa mundong ito, subalit nananatili sila nakakapit kay Allah subhanahu wa ta'ala at meron silang pag-iisip sa mundong ito na tayo ay ipinadala, nilikha tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundong ito, tayo ay nagmula kay Allah at tayo rin ay magbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, sino naman, ano, anong meron dito sa mga tao na ito? Sinabi ni Allah, sila ika yung mga tao na kung saan mayroon silang pagpapala at kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sila yaong mga ulaika humul muhtadun, at sila yung mga taong nagabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga minamahal na kapatid magulang, katotohanan bilang isang Muslim, napakagaan sa ating mga puso na tanggapin kung ano ang itinakda sa atin ng ating Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala. So inshallah mga minamahal na kapatid, huwag natin kakalimutan na isama natin sa ating mga dua, sa ating mga panalangin ang ating mga kapatid ngayon sa Palestine na kung saan sila ay nangangailangan at deserve nila ang ating mga panalangin. At pagkatapos natin magawa ang panalangin ang ilang mga bagay na ito, subukan naman natin mag-ambag na ikalat ang mga balita, sumainyo nawa ang kapayapaan.
حماد الزلمة حماد خلص هسه. Fantastic، يلا خلصنا.